Walang palalampasin, walang pipiliin.
Bakit nga ba?
Kapag palpak, bibirahin.
Bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Welcome sa Combinacion Mortal!
Laban ka!
Nanalo si Rodrigo Roa Duterte sa twenty sixteen presidential election nang may humigit kumulang thirty-eight punto seven porsyento na boto. Isa sa mga dahilan ng kanyang tagumpay ay ang kanyang track record bilang mayor ng Davao. Maraming tao ang naniniwala na may kakayahan siyang sugpuin ang krimen dahil nakita nila kung paano niya pinapatakbo ang Davao City. Gumamit siya ng matapang at kontrobersyal na estilo tulad ng pagiging man of action na nakaresonate sa maraming Pilipino na pagod na sa tradisyonal na politika at krimen. May malaking parte rin ang social media. Ayon sa pag-aaral, mayroon siyang sobrang aktibong fan base sa Facebook kahit medyo kakaunti ang post niya. Mataas ang engagement, maraming likes, comments at shares. Noong panahong yon, si Digong ang naging simbolo ng pagbabago. Para sa marami, ang tinatawag na Iron Fist ni Duterte ang siyang tatapos sa kriminalidad at korupsyon. May mga nag-interpret na ang boto para kay Digong ay isang pagpapakita ng protest vote laban sa nakaraang sistema. Maraming tao ang hindi kumbinsido sa tradisyonal na kandidato, kaya pinili nila siya dahil iba siya. Noong mga panahong yon ay talagang walang makakadaig sa popularidad ni Duterte. Halos sambahin siya ng halos lahat ng mga sumusuporta sa kanya. Palakpakan ng mga tao sa tuwa na tila kinikilig pa sa tuwing nagmumura ito sa kahit saan mang lugar na gustuhin niya. Isa lang ang palaging depensa ng mga tao sa kanya sa tuwing binabatikos ang pagkapalamura niya.
Alam nyo, si Presidente Digong ay nagpapakatotoo lang. Hindi siya plastic, totoo siyang tao. Kaya mabuti na yung palamura kaysa plastic.
Na-maintain ni Digong ang kanyang popularidad kahit pa noong nagtapos na ang kanyang termino ay malakas pa rin ang karisma nito. Noon pa man ay may mga haka-hakang aarestuhin siya ng I C C pero ipinagkibit balikat lang niya ito at ito ang kanyang resbak sa I C C.
If one of these days the I C C will come, will you voluntarily submit yourself?
Sipain ko pa sila, ma'am.
But you said a while ago that if somebody will sponsor your fare to the I C C, you will voluntarily submit yourself to their investigation and jurisdiction.
Yes. Pero kung sila magpunta dito, sipain ko.
But will you confirm that you are willing to submit voluntarily yourself to I C C?
Oh. Punta ko doon, sipain ko rin sila. Same.
Bago pa man manalo sa pagkapresidente si Bongbong Marcos, ay nauna na itong pinahapyawan ni Digong ng salitang naging popular noon sa Pinas. Ito ay nang tawagin niya itong weak leader.
Is there going to be a coalition between uh, P D D S, P D D S, or P D P with Lakas C M D?
No.
No?
No, I cannot. Uh, because uh, nandyan si Marcos. Eh. Hindi ako believe sa niya. He's really a weak leader. Kaya ako sabi ko, totoo yan, hindi ako naninira ng tao. Talagang weak. Pero sabihin mo na uh, may crisis, gano'n. He's a weak leader. At saka may bagahe siya.
Hindi tumigil ang pambibira ni Digong kay Bongbong Marcos kahit pa presidente na ito. Bagkus, lumala pa ito ng lumala hanggang sa dinurog niya talaga ito ng dinurog ng mga malulutong na mura.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente. Yan.
March seven, twenty twenty-five, ang pre-trial chamber ng I C C ay nag-issue ng arrest warrant laban kay Duterte para sa mga akusasyong crimes against humanity, murder at iba pa kaugnay ng war on drugs. March twelve, twenty twenty-five, inaresto siya ng mga otoridad ng Pilipinas at inilipat sa kustodiya ng I C C. Hindi na nakapalag ang mapagmurang si Digong nang pilit itong isinakay sa eroplano direkta papuntang The Hague sa Netherlands. Hindi nangyari at hindi nagawa ang mga sinabi niya noon na gagawin sa I C C sa oras na mangyari na ang pag-aresto. Ayon sa mga eksperto, hindi raw natansya ng dating presidente ang pwedeng magawa ni Marcos sa kanyang kaso dahil tila binira siya ng pailalim ng taong tinawag niyang weak leader at bangag. Ang dating nagsasabing hindi tutulong sa I C C ay biglang nagbago at sinabing obligadong tumulong ang Pilipinas sa Interpol. Kaya nga nang marinig ito ni Bato ay ito ang kanyang naging reaksyon.
Anong ginawang rason ni Pangulong Bongbong Marcos? Interpol! Bullshit! Interpol! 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 Ako! Naging Chief P N P ako! Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo!
Theoretical, maaring maging malaking tulong kung sumuporta si Marcos para protektahan si Duterte laban sa I C C, mapapolitikal man o diplomasiya. Kahit sino ay siguradong sasang-ayon na kung goods lang sana sila ni Digong ay may maraming paraan na pwedeng magawa para mapagpaliban ng pag-aresto sa kanya. Pero nang dahil malamang sa mga malulutong na mura ay naging tiket niya ito papuntang I C C. Ang dating untouchable at hinangaan at halos sambahin ng nakararami, ngayon ay walang kasiguraduhan kung makakabalik pa sa mahal niyang lugar ng Davao.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagbira sa mga palpak at pasaway ng bayan. Ito ang Combinacion Mortal!
Laban ka!